Muli pang inulit ni Kim Chiu na mahal niya si Paulo.
Ha?
Oo, sabi sa akin na isang source ko na buko sila ng kanilang body language.
Oh.
Sa latest vlog ni Ogie Diaz, nabanggit niyang may nakapagsabi daw sa kanya na habang daw nagpipictorial ang Kimpau para sa kanilang new drama na What's Wrong with Secretary Kim, ay narinig daw ng isang source niya na bumulong daw si Kim Chiu ng “Mahal kita” kay Paulo Avelino. Kaya naman daw pala ganun na lang daw ang ngiti ni Paulo sa video. Tas si Kim naman ay tila nagbablush dahil siguro nabigla siya sa sinabi niya. Marami na ngang fans ang gustong magkatuluyan sila sa totoong buhay. Hindi lang fans kundi mga ibang artista. At manager na si Ogie Diaz ay botong-boto siya sa kanilang tambalan kasi hindi na lang daw pang love team yung datingan nila kundi mag-asawa na. Dagdag pa ni Ogie ay hindi na daw siya magtataka kung balang araw ay aamin silang sila na. Kasi makikita mo naman daw sa kanilang body language.